Labas tayo. Ayan guys, magandang tanghali. Ayan, labas tayo kasi sumisikat si araw. Ayan, tingnan natin yung paligid. Ayan, sobrang init. Magandang tanghali po sa lahat. Ayan, bagong linis ang swimming pool. Ayan, walang tao ang court. Ayan, parang tahimik ang paligid. Siguro sa mga kanya-kanyang lungga. Ayan. Good afternoon, Philippines. Good afternoon na kasi ayan na, uwian na ng mga estudyante. Oh, ayan. Estudyante ng Makati. Hindi ko alam kung anong school yan. Tuwing tanghali, umuwi yung mga pang-umaga. Ayan, doon yung galing na school, oh. Ayan, ingat-ingat kayo mga children sa pag-uwi. Ayan, maingay yan sila tuwing tanghali. Ayan, medyo okay naman yung medyo traffic konti. Ganyan talaga paglabasan ng estudyante. Medyo traffic doon, oh. Doon ang traffic. Ayan. Ayan, labasan ng mga estudyante yan dyan. Kaya traffic. Ayan, nakakain na ba ang lahat, guys? Ayan, kakatapos ko lang mananghalian. Ayan. Magandang tanghali sa lahat at maganda ang sikat ni araw. Ayan, nakatapat talaga sa akin ang araw. Medyo traffic oh kasi medyo mabagal-bagal yung ano, ayan. Sisiuwian na yung mga estudyante. Alam mo, tanghali, parang hindi sila nagugutom oh. Nag-uumpukan pa dyan sa puno ng akasya. Yan talaga ang ano nila tuwing tanghali. Yan, nag-uumpukan dyan sa puno ng akasya na yan. Parang hindi sila nagugutom. At tahimik ang ilog, walang dumadaan. Ayan, nakatambay yung mga boat-boat. Ayan. At dito naman sa way na papuntang Mandaluyong, ayan, walang traffic. Ayan lamang guys. Good afternoon sa lahat. Thank you for watching. Magandang tanghali, Monday. Ayan, malapit na magtapos ang October. Thank you, thank you sa lahat ng aking mga follower, non-followers na sumusuporta sa aking video. Ayan, let's go together guys. Bye-bye.